Hi Eryan, samahan niyo naman ako ngayon dahil nga ngayon ko lang nalaman be na meron na palang inihaw na siomai. Hala, baka susunod ay meron ng lechong siomai. Chiris! <laughs> Nag-i-scroll nga lang si ate girl sa Facebook be nang may nakita nga akong masarap. Huy! Ngayon nga lang rin ako nakakita ng ganitong siomai na talagang kakaiba dahil nga inihaw siya. Parang dati lang ay karton siomai lang yung meron tayo, ngayon may inihaw na siomai na. Kaya naman sinabi ko na nga agad sa boyfriend ko para nga maka-order na rin kami.
Oh.
Gutom ako. Gusto ko ang ano, siomai.
Siomai? Tara, meron dun sa labas eh.
Gusto ko yung siomai na inihaw.
Inihaw?
<laughs>
Saan tayo hanap nun?
Eto, ate na nga.
Mag-alas 8 na nga ng gabi, nagkayayaan kami umorder ng siomai. Yung isang Order nga na to, 315 pesos lang, 30 pieces na.
Inihaw ba yan?
Tapos nakakatuwa nga, sobrang generous pagdating sa mga Ayan, bali ganyang kadami talaga.
Ayun, inihaw, oh.
Bali dito ko pala in-order sa Siomai.
Meron ba niyan?
Inihaw.
Tapos pinapick up ko lang din sa Lalamove sa may Market.
O, saan tayo bibili niyan?
Since Store nila.
Order tayo.
Hindi nga siya basta-basta siomai lang.
Girlfriend mo naghahanap ng inihaw na siomai.
Dali na. Tara na, order ka na.
<laughs> Banda rito nga kukuhain na namin yung order namin, ang kaso nga lang si ate girl nakasimangot na. Sino ba namang hindi sisimangot kung aasarin ka na muna bago ka pa makapag-order? Nag-order nga lang pala kami sa Facebook page ng Siombites at ayan, dumating din naman agad. Mas mabilis pa nga sana yung delivery kung hindi naligaw si Kuyang rider. Parati kasing nalilito yung mga rider dito sa amin dahil nga ang pinupuntahan nila ay North Caloocan imbis na South Caloocan. Pero ayun, maki-craving satisfied na naman tayo dahil nga nakuha na natin itong inihaw na siomai.
Pasok, miss.
Delivery pa.
Delivery. Pinadelivery.
Kasi mama na sila.
Ayun, parang ayoko na nga lang talagang i-vlog dahil nga gusto ko na lang lantakan tong mga siomai na in-order namin. Parang gusto ko na lang siyang i-gatekeep. Hala! Bali, 32 pieces nga pala yung laman ng isang bilao kapag nag-order ka. Tapos yung price naman nga niya ay 315 pesos. Sobrang dami na nga nito ba, kaya naman pwede yung pampamilya, pang birthday o pampulutan. Kaya naman yung pagsimangot ni ate girl napalitan talaga ng kabungis-ngisan niya. Pagbukas ko nga ay sobrang amoy na amoy na nga talaga yung inihaw na siomai. Yung kalahati nga niya inihaw na siomai, tapos yung kalahati naman ay steam siomai. May kasama na nga rin pala siyang mayonnaise, ketchup, calamansi at chili oil. Package na nga siya, ba, kaya naman di mo na talaga kailangang mag-add pa. At ayan, ito na nga ang pinaka-exciting part, ang tikiman time. Tinikman ko na nga agad dahil nga ayoko nang patagalin to at kanina pa ako takam na takam. Minicrowave ko nga siya kaya naman ayun, mainit-init pa nung sinubo ko.
Ano, paano humiga ng ano?
Paano ano?
Ano, ano?
Hindi na nga siya kalasa ng steam siomai dahil nga may kakaibang lasa na to at inihaw na. Magkaiba nga talaga kami na nagustuhan ng boyfriend ko. Yung sa akin nga inihaw na siomai, tapos yung sa kanya naman is steam siomai. Ayun ba, dapat kapag kakain ka ng siomai ay maganda ka pa rin. Chiris! <laughs> Birang-bihira nga lang talaga ako mag-food review ng mga pagkain sa labas, pero ayan, masarap talaga siya. Naka-auto-translate yung mukha ko, kaya naman kung hindi masarap eh makikita nyo naman sa itsura ko.
Juiciness? Juiciness? Crunchiness?
<laughs> Kung may time naman nga kayo at kering-kering yung puntahan yung store nila, eh pwedeng-pwede rin naman. Mas maganda nga kasi kung pupuntahan dahil nga makikita nyo talagang iniihaw yung mga siomai nila. Yung store nga nila ay located sa Alabang Central Market. Tapos doon naman mag-open pa sila ng isa pang store sa Putatan, Muntinlupa. Ayan, syempre kada may blessing tayo, dapat pinapamahagi rin natin kaya nung namimigay tayo sa mga pinsan ko. Para na nga rin matikman nila at makita natin yung reaction nila.
Kailangan ko ng mahiwagang reaction.
Ano ba to? Ito, ano to? Steam lang.
Steam.
Tapos ito, inihaw.
Ihaw.
Saka na. Sa nanay mo. Tapos na, tapos na yung video.
Reaction, reaction. Anong masasabi mo?
Tikman muna natin itong isa.
Tikman mo muna yan.
Mas masarap tong ganito.
Ihaw. Ayan yung ihaw.
Oo, ihaw. Ano, lasang-lasa, parang inihaw siya. Kakaiba siya sa ibang siomai. Mas masarap to.
Masarap. Ano tawag dito, worth it ang pagpapaganda.
Worth it.
<laughs>
Maglipstick pa ako. <laughs> Ano ba sinabi mo sa vlog? Ano sinabi mo? Kanina pa ako nagugutom, sakto naghatid si Monmon.
Bagay sa kanin. Oh.
Tikman natin sa kanin, guys. Umiyak!
Ayan, ipakita na yung ano na to.
Naman mo, nagpaganda pa ako para sa vlog mo.
Maganda sinusubukan ni Kuya Rohit eh.
Masarap. Wala nga eh.
Ay, Ay, pinaalala pa.
Oh, pinaalala mo ba? Wala na Wala na nga eh. Wala na nga magsusubo eh.
Kakain na nga lang ako mag-isa lagi. Sarap to. Isa. Parang lasang barbecue, ganun.
Oo.
Oo nga, ano.
Manahimik ka.
Lasang smoke.
Sarap.
What?
Sarap.
Sarap.
You know what?
Nako.
Sila isa rin, hindi ko alam kung bibigyan ko kasi ang dami nila siomai sa bahay nila eh. Yung kanila.
Ano tatak nito?
Siombites. Parehas lang, kaso lang ayan kasi steam.
Inihaw. Ito.
Tsaka inihaw.
Inihaw na talaga to. Kayo lang nag-ihaw.
Ha?
Kayo lang nag-ihaw.
Hindi, inihaw na talaga yung
Sarap. Kain muna ako. Nagugutom na ako.
Good. Kain ka na, okay na.
Thank you.
Thanks. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!